Puntahan nyo dito si Manas. May palaban tayo.
Dapat may mga kwento ka rin.
Oo. Oh, tingnan mo, nagsalita na si Lolong ha, papunta. Sinong papuntahin mo dito? Paring Long? Oh, A J Manas daw.
Kalaban, lolo, kalaban.
Papuntahin mo dito sa Carplex.
For the win.
Dalawa daw, dalawa.
Kalaban si Lolong.
Dalawa na lang, pre. Dalawa na lang.
Paring Dexter, shout out sa vlog mo. Yun, grabe talaga tumira talaga to sa paring Lolong. Kaya pala, kaya, kaya pala hinamon na si A J Manas eh.
Kaya ba yan? Kaya ba yan?
Sanay pala sa camera. Gumagaling pag may camera.
Ayaw mo lang doon, bro, para hindi ka lang galaw.
Ha?
Ay, dapat din yan. Dennis Tornillo sa ni A J Manas.
Dinis.
A J Manas eh.
Manas.
Wala, next.
Nako, sumablay.
Dinis na bata to eh.
Kanan kasi yun. Dennis Tornillo sa A J Manas.
Ah. Wala, wala, wala kwenta tasbol.
Paring Dexter, ayusin mo ay pamamayabang mo yung vlog mo.
Wala naman si ano.
Ah, placing lang.
Lalaban ng ano, lalaban ng ikaw, dala, ikaw.
Ay!
Pwede na, pre. Pwede na, pwede na.
Bola ko?
Ah, video ba?
Oo pre, naka-video pre. Kala mo pre, wala ah. Ayusin mo pre. Huwag mo ipapahiya yung vlog mo pre.
Sanay sa camera yan. Next time for the win.
Sanay sa kamera yan, paring Dexter. Ayan na guys, oh, tumira na si paring Dexter vlog.
Ah, dapat na mga kwento-kwento ka.
Oh, grabe, ginanon lang. Ano, ano, ano?
Eh, ubos bola ka na.
Ano, ginanon lang ni pa.
Ginanon lang.
Grabe, ginanon lang ni pare Dexter. Pre, tingin mo sa kamera pre. Yo, no, grabe.
Parang diretso.
Woo!
Oh, ano, ano?
Pa, ano, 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 ano? Pre, tingin mo sa kamera pre.
Bola, pre.
Ganun lang.
Ginanon lang, sanay ba sa kamera pare Dexter, oh. Grabe, may mga kuan pa, oh, parang engineer ba?
Yun yan. Natawag champion yan.
Okay,
Paring Dexter, for the win. Yo, no?
talaga, ano?
Puta, ano? Ano, ano, ano? Oh, grabe, last ball. Tingin mo na sa kamera, pre.
Wawa naman yung last, pre. Wala man lang ano, ano. Last two, dapat nila.
Wala man lang kakaba-kaba, inubos niya yung bola, oh.
Oh, syempre. Dexter, Dexter, Dexter for the win.
Step for the win yun eh.
Ay, grabe.
Pares champion pa yung naglalaban yan.
Isang daan sa wala. Isang daan sa wala.
Mahihirap nila ginawa, no?
Parehong champion, oh. Okay na.
Pwede.
O, ano? Dali na, ano, isundan.
Isang daan, kasi.
Next step for the win.
Hindi.
Wala
Sayang pre, si, si Sablay.
Ang bibisi si Billy, eh, puro na kami.
Ayaw ko, mahirap ang ginagawa ko.
Inubos mo lang yung bira, bola pre, pero tinirahan mo lang ng isa.
Pero kung ito ngayon, ito ngayon.
Iyo no, grabe.
Oo, huwag kaya akong bola ha. Tumutulong ka.
Pinaalam mo naman yun, eh.
Sayang.